Handa ba tayo sa taon twenty thirty-five? Taon kung saan sinasabi ng mga eksperto na maaaring huli na ang lahat. Bawat tao nagkakaroon ng problema, pagsubok na kailangan lagpasan, susubukin bumalik sa normal na pamumuhay. Pero ang problemang haharapin ng sangkatauhan, isang bago at mas delikadong mundo at wala nang babalikang normal. Yan ay kung umabot tayo sa isang punto sa ating hinaharap at ang puntong yan ay point of no return na may kinalaman sa climate change. Kung hindi natin mababago ang greenhouse gas emission pagdating ng twenty thirty-five, wala na tayong magagawa para pigilan ang pagtaas ng global temperature ng two degrees Celsius. Kung iisipin parang maliit lang ang two degrees Celsius pero ang epekto nito higit pa sa iyong inaakala. Sa graph na ito, makikita ang pagbabago ng temperatura sa ating planeta sa loob ng one hundred thousand years. At sa loob ng huling ten thousand years, makikitang unusually stable ang temperatura. Sa panahong yan, nagdevelop ang human society, umunlad ang buhay, nagsimula ang siyensya, natutong gumamit ng fossil fuel. Ngunit ang advancement na yan din ang magiging dahilan para magbago ang stable na temperaturang ito at ang pagtaas ng two degrees Celsius sa global temperature magdudulot ng mas matitinding sakuna at hindi tayo handa. Sa maliit na pagbabago sa global temperature na yan, mas magiging mapanganib na lugar ang mundo. Malaking banta sa karamihan ng buhay sa ating planeta. Isang mundong may nakakamatay na init, malawakang pagbaha sa mga baybayin at matitinding bagyo. Buong ecosystems mawawala, maraming species ang mag-extinct. Isang punto kung saan magulo ang magiging pang-araw-araw na buhay, hindi kayang solusyonan ng gobyerno at ang lipunan magsisimulang gumuho. Pero nasa na ba tayo ngayon? one point one degrees Celsius above pre-industrial. Yan ang average ng pagtaas ng global temperature. At ayon sa Intergovernmental Panel on Climate Change o I P C C, taong twenty thirty pa lamang ay inaasahang mas tataas pa yan sa higit one point five degrees Celsius. Ang ilang climate tipping points maaaring matrigger ng patuloy na pag-init ng mundo. At ito ang ilang tipping points na maaari nating harapin sa taong twenty thirty-five. Ang Arctic umiinit ng apat na beses ng mas mabilis kumpara sa buong mundo. Pagdating ng summer ng twenty thirty-five, ang buong sea ice maaaring tuluyang mawala. Bukod sa tataas ang sea level dahil dito, mababawasan din ang kakayahan ng ating planeta na makapag-reflect ng sunlight na siyang mas lalo magpapabilis ng global warming.
Albedo effect ang tawag sa prosesong yan. Ang malalaking bahagi ng permafrost sa Siberia, Alaska at Canada ay nag-iimbak ng napakaraming carbon dioxide at methane. Habang natutunaw ang permafrost, ang mga gas na ito ay inilalabas sa atmosphere na lumilikha ng feedback loop na nagpapabilis lalo ng pag-init. Kaya't kung lalaganap ang pagkatunaw ng permafrost, karagdagang C O two at methane ito sa ating atmosphere at magiging imposible na mapanatili ang temperatura sa buong mundo. Ang Amazon forest ay kilalang baga ng ating planeta at nasa panganib na itong mawala dahil sa deforestation, forest fire at climate change. Kung ang malalaking parte ng lugar na ito ay magiging savanna o grassland, bababa ang kakayahan ng ating planeta na mag-absorb ng carbon dioxide at bukod dyan ang mga stored carbon mapupunta rin sa atmosphere. Ang mas mainit na karagatan at pagtaas ng C O two levels nagdudulot ng ocean acidification. Nakakasama sa marine life, partikular sa mga coral reef, makakaapekto sa maraming marine life, mauwi sa ilang extinction ng marine species. Ang pagkawala ng mga ecosystems na ito, malaki ang epekto sa biodiversity, makakaapekto sa hanap buhay ng milyong-milyong tao. Kung wala tayong gagawin sa mga climate tipping points na yan bago ang taong twenty thirty-five, malaki ang magiging epekto sa ating kapaligiran. Ang global economy, infrastructure at social stability, lahat manganganib. Dahil sa rising sea levels, tagtuyot at extreme weather events, maraming tao ang ma-evacuate. Ilang milyong tao ang magiging climate refugees. Ang mga coastal cities gaya ng Cebu, Cagayan de Oro, Davao, Iloilo, pati na ang Miami, Jakarta at iba pa, maaaring maging uninhabitable. thirty-seven percent ng world population nakatira sixty-two miles mula sa coastline. Lahat maaaring ma-displaced. Ang epekto ng mass migration na ito sa kaban ng bayan at infrastructure ay magdudulot ng geopolitical tensions, hindi pagkakasundo at instability. Sa pagbabago ng weather patterns, matinding init at pagbago ng panahon ng pagtatanim, maaaring bumagsak ang agrikultura. Mauuwi sa tagutom dahil sa kakulangan ng pagkain at pagtaas sa mga presyo. Buong mundo apektado nito, ngunit mas malaki ang epekto sa mas maliliit na bansa, kagaya natin. Matindi ang epekto sa ekonomiya. Sa twenty thirty-five, ang magagastos sa climate-related disaster ay napakalaki. Paglubha ng air pollution, heat wave at pagkalat ng sakit, mauuwi sa public health crisis. Pero ang malaking tanong, sa dami ng babala ng mga scientific studies, bakit parang hindi natin mapigilan ang sakuna? Sa dami ng technological advances sa climate research, bakit itinutulak pa din natin ang ating planeta sa mass extinction?
Komplikado ang sagot, pero may ilang dahilan. Napakalaki ng impluwensya ng oil at gas industry. Ang fossil fuel industry nagpakalat ng mga maling impormasyon at intentionally itinuturo tayo sa hindi makatotohanang climate solution. Umabot pa sa paglabi sa mga government officials para hindi seryosohin ang usapin ng climate change. Paano tayo makakagawa ng sapat na pagbabago bago mahuli ang lahat? twenty thirty-five ang point of no return. Yan ang deadline. Ang idea ay kailangan nating mabawasan ang global emission ng sixty percent by twenty thirty-five. Yan ay para maiwasan ng two degrees Celsius na pagtaas sa global temperature. Sa twenty thirty, forty-three percent na dapat ang nabawas sa emission at one-third dapat ang nabawas sa methane emission. Sa numerong yan, hindi pa din masasabing walang increase sa temperature, pero sapat na yan para sa temperature rise na one point five degrees at hindi two degrees Celsius. At hindi pa din yan guaranteed. Probability lamang ito para sa mga climate scientist. Maaring kahit na matupad ang planong yan, ay magresulta pa rin sa mas mataas na global temperature rise sa taong twenty thirty-five. Komplikado kasi ang Earth, binubuo ng iba't ibang sistema, hindi natin kaya pang fully i-predict kung ano talaga ang mangyayari. Intelihenteng estimations lamang ang pwede nating gawin na sapat na sana para kumilos at solusyonan ang problema. Ang kahihinatnan ng hindi pagkilos ay makakaapekto sa iyo at sa ating lahat. Nakamamatay para sa marami, mapaminsala para sa iba. Kaya't bakit kaunti lamang ang ating ginagawa? Maraming pera ang involved. Ang mga oil at gas companies gumastos ng malaki para pabulaanan ang climate change. Bumibili ng news coverage, kinokontrol ang mga politicians. Dahil dyan nahati ang issue, may mga kumakampi sa mga oil at gas companies at may mga tanggap ang problema, ngunit maliit ang ginagawang solusyon. Pero sa ngayon ay hindi na maikakaila ang epekto ng climate change. Noong nakaraang taon, forty-four acres ang nasunog sa Canada. Kaya't ang mga fossil fuel companies nagbago ng estratehiya. Hindi na nila dinideny ang climate change. Binubuksan na nila ang usapin ng carbon capture technology. Imbis na bawasan ng production ng oil at gas, kukunin na lamang ang mga carbon emissions na nasa ating atmosphere. Ang problema, kahit gawin ito agad-agad, hindi ito sapat para makahabol sa dami ng ating emission output. Karamihan ng carbon capture projects nag-fail sa kabila ng pagpondo dito ng mga gobyerno. Ang investment sa ganitong teknolohiya ay napakalaki at ang malaking parte na makukuhang carbon ibabalik lang ulit sa lupa na siya mag-i-improve ng oil at gas recovery sa mga oil fields. Magiging isang dagdag na paraan lamang para makapag-extract ng mas marami pang fossil fuel.
Bukod dyan, mapanganib ito sa mga tao nakatira sa area. Posible kasi ang leaks. Bukod sa mapanganib sa mga tao, ang leaks ay magre-release din ng malaking amount ng carbon emission sa atmosphere. At nangyari na yan nang nagka-leak ang Sleipner gas storage sa Norway. Ginagamit din ng ilang gobyerno ang carbon capture technology bilang dahilan para mag-expand pa lalo sa paggamit ng fossil fuel. Maaaring ang makatulong ang carbon capture technology, ngunit hindi ito ang dapat na pangunahing solusyon. Pero handa ba talaga ang tao na labanan ang climate change? Sa isang survey, duda ang mga climate scientists na may kakayahan tayong pigilan ang pagtaas ng global temperature. Maraming naniniwala na ang ating kinabukasan ay puno ng mass migration, labis sa tagutom, giyera at iba pang sakuna. Sa kabila niyan, may pag-asa pa din na mapababa ang global temperature. Ang dalawang pinakamalaking contributor sa emission ay electricity production at transportation. May mga potensyal na solusyon na tayo para sa mga yan. Ang renewable energy nariyan na at mas nagiging mura ang mga ito. Wind, solar at hydropower generation. Ang paglipat sa renewable energy makakatulong din sa pagbaba ng carbon emission sa iba pang sektor. Sa transportation, may electric cars. Hindi man ito ang perpektong solusyon, malaking tulong ito para mapababa ang carbon emission. Ang isang electric vehicle na powered ng solar grid, thirteen tons ng C O two emission sa kanyang lifetime. E ang gas-powered vehicle, eighty tons ng C O two. Malaking diferensya. Ang emission na involved sa production ng E V bababa sa paglipas ng panahon, habang nag-i-improve naman ng battery technology. Sa totoo lang, pagdating sa solar technology medyo nauuna tayo sa ating target. Medyo nakakasunod naman tayo pagdating sa battery technology at nahuhuli sa paggamit ng wind energy. Pero sa pangkalahatan, may progress. Kung mapapababa natin ang ating carbon emission ng mas maaga, mauurong natin ang deadline lagpas ng twenty thirty-five. Magkakaroon tayo ng mas maraming oras para bawasan ang overall carbon emission. At kailangan natin ang oras na yan. Ang twenty thirty-five ay isang paalala ng tumatakbong orasan patungo sa kapalaran ng ating planeta. Ang point of no return sa climate change ay hindi isang malayong katotohanan. Nalalapit na ito. Ang ating mga ginagawa sa ngayon ang tutukoy kung tayo'y mauwi sa pagkasira ng kapaligiran o sa pag-unlad ng mga susunod na henerasyon. Nauubos na ang oras, ngunit hindi pa tayo talo sa labang ito. Nagustuhan mo ba ang video? Tulungan si Random Pinas sa simpleng pag-comment, kahit isang emoticon lang. Masaya na ako. At syempre huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.